Mga palangga ko, pakinggan natin ang salita ng Diyos sa Lucas chapter twenty-four. Datapwat ng unang araw ng isang linggo, pagkaumagang umaga, ay nagsiparoon sila sa libingan na may dalang mga pabango na kanilang inihanda. At nasumpungan nilang naigulong na ang bato mula sa libingan. At sila'y nagsipasok at hindi nila nangasumpungan ang bangkay ng Panginoon Hesus. At nangyari na samantalang sila'y nangatitilihan dahil dito, narito, tumayo sa tabi nila ang dalawang lalaki na nakasisilaw ang mga damit. At nang sila'y nangatatakot at nangatungo ang kanilang mga mukha sa lupa, ay sinabi nila sa kanila, "Bakit hinahanap ninyo ang buhay sa gitna ng mga patay? Wala siya rito, datapwat nagbangon. Alalahanin ninyo ang salita niya sa inyo nang siya'y nasa Galilea pa, na sinasabi, kinakailangan na ang anak ng tao ay ibigay sa mga kamay ng mga taong makasalanan at ipako sa krus at magbagong muli sa ikatlong araw." At naalaala nila ang kanyang mga salita at nagsibalik mula sa libingan at ibinalita ang lahat ng mga bagay na ito sa labing isa at sa lahat ng mga iba pa. Sila nga'y si Maria Magdalena, si Juana, at si Maria ang ina ni Santiago, at iba pang mga babaeng kasama nila ang nangagbalita ng mga bagay na ito sa mga apostol. At ang mga salitang ito'y inakala nilang walang kabuluhan at hindi nila pinaniniwalaan. Datapwat nagtindig si Pedro at tumakbo sa libingan. At nang siya'y tumungo, pagtingin niya sa loob ay nakita niya ang mga kayong lino na nangasa isang tabi. At umuwi siya sa kanyang bahay na nanganggigilalas sa nangyaring yaon. At narito dalawa sa kanila ay naparuroon ng araw ding yaon sa isang nayong ngalay Emmaus na may anim na pung estadyo ang layo sa Jerusalem, at kanilang pinag-uusapan ang lahat ng mga bagay na nangyari. At nangyari na samantalang sila'y nag-uusap at nagtatanungan, na si Jesus din ay lumapit at nakisabay sa kanila. Datapwat sa mga mata nila'y may nakatatakip upang siya ay huwag nilang makilala. At sinabi niya sa kanila, "Ano ang mga salitaan ninyong ito sa inyong paglalakad?" At sila'y nagsitigil na nangalulumbay ang mga mukha. At isa sa kanila na nangangalang Cleopas, sa pagsagot ay sinabi sa kanya, "Ikaw bagay nakikipayaman lamang sa Jerusalem at hindi nakaalam ng mga bagay na dooy nangyari ng mga araw na ito?" At sinabi niya sa kanila, "Ano mga bagay?" At sinabi nila sa kanya ang mga bagay tungkol kay Jesus Nazareno, na isang propeta makapangyarihan sa gawa at sa salita sa harap ng Diyos at ang buong bayan.
At kung paano ang pagkabigay sa kanya ng mga pangulong saserdote at ng mga pinuno upang hatulan sa kamatayan, at siya'y ipako sa krus. Datapwat hinihintay namin siya ang tutubos sa Israel. Oo, at bukod sa lahat ng mga ito ay ngayon ay ikatlong araw buhat nang mangyari ang mga bagay na ito. Bukod sa rito, iba sa mga babaeng kasamahan namin na nagsiparoong maaga sa libingan ay nakapagtaka sa amin. At nang hindi mangasumpungan ang kanyang bangkay ay nangagbalik sila na nangagsabi, sila nama'y nakakita ng isang pangitain ng mga anghel na nangagsabing siya ay buhay. At nagsiparoon sa libingan ang ilang kasama namin at nasumpungan nila alinsunod sa sinabi ng mga babae, datapwat siya ay hindi nila nakita. At sinabi niya sa kanila, O mga taong haling at makukupad ang mga pusong magsisampalataya sa lahat ng salita ng mga propeta. Hindi baga kinakailangan si Kristo ay maghirap ng mga bagay na ito at pumasok sa kanyang kaluwalhatian at magmula kay Moises at sa mga propeta ay pinaaninaw niya sa kanila ang mga bagay tungkol sa kanya sa lahat ng mga kasulatan. At sila'y malapit na sa nayong kanilang paroroonan at naganyo siyang wari may paroroonang lalo pang malayo. At siya'y kanilang pinigil na sinasabi, tumuloy ka sa amin, sapagkat gumagabi na at kumikiling na ang araw. At pumasok siya upang tumuloy sa kanila. At nangyari nang siya ay nakaupo na nakasalo nila sa dulang ng pagkain, ay kanyang dinampot ang tinapay at binasbasan. At ito ay pinagputol-putol at ibinigay sa kanila. At nangabuksan ang kanilang mga mata, at siya ay nakilala nila. At siya ay nawala sa kanilang mga paningin. At sila-sila'y nangagsabihan, hindi baga nag-aalab ang ating puso sa loob natin, habang tayo ay kinakausap niya sa daan, samantalang binubuksan niya sa atin ang mga kasulatan. At sila'y nagsitindig sa oras ding yaon at nangagbalik sa Jerusalem. At naratnang nangagkakatipon ang labing isa at ang kanilang mga kasama na nangagsasabi, tunay na nagbangon muli ang Panginoon at napakita kay Simon. At sinaysay nila ang mga bagay na nangyari sa daan at kung paano siya ay nakilala nila ng pagputol-putulin ang tinapay. At samantalang kanilang pinag-uusapan ang mga bagay na ito, siya rin ay tumayo sa gitna nila at sa kanila ay nagsabi, kapayapaan ay sumasa inyo.
Datapwat sila'y kinilabutan at nangahintakutan at inakala nila na nakakakita sila ng isang espiritu. At sinabi niya sa kanila, bakit kayo'y nagugulimihanan at bakit nangyayari ang pagtatalo sa inyong puso? Tingnan ninyo ang aking mga kamay at ang aking mga paa. Ako rin nga, hipuin ninyo ako at tingnan, sapagkat ang isang espiritu walang laman at mga buto na gaya ng inyong nakikita na nasa akin. At pagkasabi niya dito, ay pinakita niya sa kanila ang kanyang mga kamay at ang kanyang mga paa. At samantalang hindi pa sila nagsisampalataya dahil sa galak at nagsisipanggilalas, ay sinabi niya sa kanila, mayroon baga kayo rito ng anumang makakain? At binigyan nila siya ng isang putol na isdang inihaw, at kanyang inabot yaon at kumain sa harap nila. At sinabi niya sa kanila, ito ang aking mga salitang sinabi ko sa inyo, nang ako'y sumasa inyo pa, na kinakailangan matupad ang lahat ng mga bagay na nangasusulat tungkol sa akin sa kautusan ni Moises, at sa mga propeta at sa mga awit. Nang magkagayoy, binuksan niya ang kanilang mga pag-iisip upang mapag-unawa nila ang mga kasulatan. At sinabi niya sa kanila, ganyan ang pagkasulat na kinakailangan maghirap ang Kristo at magbangon muli sa mga patay sa ikatlong araw. At ipangaral sa kanyang pangalan ang pagsisisi at pagpapatawad ng mga kasalanan sa lahat ng mga bansa. Magbuhat sa Jerusalem, kayo'y mga saksi ng mga bagay na ito. At narito, ipadadala ko sa inyo ang pangako ng aking Ama, datapwat magsipanatili kayo sa bayan hanggang sa kayo'y masangkapan ng kapangyarihan galing sa itaas. At kanyang dinala sila sa labas hanggang sa tapat ng Bitanya, at itinaas niya ang kanyang mga kamay at sila'y binasbasan. At nangyari na samantalang sila binasbasan niya, ay iniwan niya sila at dinala siya sa itaas sa langit. At siya ay sinamba nila at nagsibalik sila sa Jerusalem na may malaking galak. At palaging sila'y nasa templo na nangagpupuri sa Diyos. Mga palangga ko, ito po ang mabuting balita ng ating Panginoong Diyos. Amen. Purihin po ang Panginoon na makapangyarihan sa lahat. Amen.